Tatlong masasarap na sauces na magagamit po natin sa atin pong pangnegosyo. Kung papaano siya gagawin, tara, umpisahan na po natin.
Shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far
Unahin po natin ang manong sauce, asukal, bawang, paminta, magic sarap, harina, pangpalapot, suka, pampatagal ng shelf life, at toyo. Ngayon, haluin lamang po natin ito ng mabuti hanggang sa wala ng flour tayong nakikita. At ilagay na po natin dito yung tubig po natin. Ngayon, pwede na po nating buhayin yung pinakang apoy po natin at wag na po natin titigilan ito sa halo hanggang sa lumapot kasi mabilis lamang naman po ito para maiwasan po natin ang pagkasunog po sa ilalim. Estimate na luto po natin dito ay 5 minutes. So ngayon, iset aside lamang po natin at pangalawang sauce naman po yung gawain po natin. Masarap na sweet chili sauce. Sibuyas, bawang, bell pepper yung magdadala ng sarap ng ating pong sweet chili sauce. Isang sili para kasarapan lamang po yung anghang, asin, asukal, suka, tubig. Haluin lamang po natin hanggang sa matunaw yung ingredients at buhayin na din po natin yung pinakang apoy. Maglalagay ako ng food coloring na kulay orange pero kaunting-kaunting-kaunti lamang po o kaya naman po ay atsuete. Pero kung gagamit tayo ng food processor sa ating bell pepper, bawang, sibuyas, kapag nagkaroon siya ng kulay, so pwedeng hindi na tayo maglagay ng food coloring. At kapag kumukulo na, maglalagay na po tayo dito ng pangpalapot. Pwede po ang kasaba, pwede rin ang cornstarch. So ako, cornstarch yung ginamit ko at lalagyan po natin ito ng tubig. Ang ratio po ay 1:1. Ngayon, kapag nakuluan na at malapot na, so pwede na po nating patayin yung pinakang apoy po natin. Estimate po natin ay 5 minutes po natin itong niluto. So, iset aside po natin at magawa naman po tayo ng sukang sawsawan. Pwedeng hindi na po natin lutuin. Okay, yung suka, tubig, asukal, paminta, asin, bawang, sibuyas, pipino. So, mas maganda gagayatin po natin ito ng maliliit. At dito, maglalagay po tayo ng kalamansi. Magbibigay sarap din po yan ng ating sukang sawsawan. So, titikman lamang po natin yan. Basta ang masarap na sukang sawsawan is nagbabalanse yung alat at saka tamis. Ganun lamang pong kabilis gawain yung atin pong masasarap na sawsawan.
deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far.